Pag kayo nahuli namin, humanda kayo, may kalalagyan kayo. Ayan. Ayan, nandito ho ako ngayon sa Barangay Bukal. Ito yung bypass road eh, papuntang Palengke, yung sa may Anyana. Ngayon, may napansin ako dito, ito lagi kong inano, pinalagyan ko na ho ito ng bawal magtapon ng basura. O, yan ho, tingnan nyo. O, bawal magtapon ng basura. O. Pero meron pa rin basura, ayan oh. Hanggang ngayon dito. Ayan, may mga basura, may nagtatapon dito. O, yan, nakita nyo yan, may nagtatapon ng basura. O, ito, sabihin ko sa inyo, pag nahuli po natin, yung nagtatapon ng basura dito, ha, yung nagtatapon ng basura yan, ha, pag nahuli natin yan, humanda kayo. May kalalagyan kayo, mananagot kayo. Mananagot kayo sa atin, mananagot kayo, humanda kayo. Ha. Ang bayan ng Tanza, nililinis natin, pinagaganda natin. Huwag yung tapunan ng tapunan ng basura. Yung tapunan tapunan ng basura to, pag kayo nahuli namin, humanda kayo, may kalalagyan kayo. May kalalagyan kayo. Hindi ako papayag na ganito gawin nyo sa ating bayan. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag na ganyan gawin nyo sa bayan natin, ha? Oh, mahiya naman kayo, mahiya kayo. Mananagot kayo sa ginawa nyo to. Oh, yan pa, oh, timo, tinatapon ng basura sa gilid. Oh. Yan pa. Tinatapon ng basura. Pag pumasok dito, hindi na kayo nahiya.
Eh, kaya yellow dyan na yun, may basura naman eh.
Okay, mahiya naman kayo. Nililinis natin ang ating bayan, ganyan ginagawa nyo. Tumulong na lang kayo, ito, puro basura. Oh. Basura yan. Hindi tapon dito basura. May tamang tapuran ng basura. Mahiya naman kayo.